Ah, ay, kaso may ano,
Again!
Ano? Itlog?
itlog.
Naku, sayang.
Ay.
Sayang.
Pakawala natin to.
Ay, iba,
Ang galing, oh, huli na naman, oh.
Tingin, tingin.
Yan oh.
May itlog.
iba pinapakawalan nila pag may itlog eh.
Pakawala natin.
Oo, may itlog eh.
Ano daw, Anthony, may itlog?
Para dumami.
Ah,
Agay!
Apo.
papakawalan daw.
Papakawalan ka na nga eh.
Ipit ka pa.
Papakawalan para dumami ulit.
Saglit lang, saglit lang.
Para, para pagbalik, meron ulit.
Kaya nga po.
Aray, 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 aray. Bitiw, bitiw.
Oh.
Ah! Dalawa pa talaga.
Nagalit sa'yo.
Hindi mo lang pwedeng putulin kasi mamamatay siya.
Oh.
Masakit?
Parang kagat ng langgam. May dulo eh.
Mamamatay eh.
May dulo yung kagat eh.
Nasa gitna rin banda, no?
Yan oh, mga idol. Ayan, tatanggalan ko muna yung ano, sima.
Okay ka mag
Ay, oo nga, bumubula.
May itlog na yan, may itlog.
Ay, may, but, may itlog.
May itlog.
May itlog siya eh.
Balik siya. Kailangan ibalik para sa susunod.
Ayan oh. Ayan.
Ang dami.
Ay, oo nga.
Dapat mga master, mga idol, no, pagka nang ulang kayo, pag alam nyo may ganito, pakawalan nyo uli para dumami pa ba sila.
Mm.
Oo nga, ano.
Huwag natin sabihin na napakadami dito at natural lang na nanirahan dito. Siyempre, alagaan din natin para ang susunod na henerasyon may makukuha pa.
Ayan, oh.
Yo.
Yeah.
Ayan.
Yun, yun, yun.
Bye-bye.
Oh, nirelease na.
Okay. Thank you.
Kakagat ha.